Sige. Yan. Ayos. Massage, massage. Wait lang. Oo. Ah. Ayan na, ayan na. Ayan na. Oo, okay na. Ah. Okay. Ayan. Ayan guys, so nandito naman tayo sa ating kambingan. Ito, magtuturok tayo ngayon pa ikatlong araw ng ating bisiro. Magtuturok tayo ng iron. Iron guys, iron. Ito, 1 ml. Ayan, kasi nga talagang aalagaan natin na mabuti to, gawa ng lalaki nga. Ibebenta kasi natin, kaya kailangan natin mapalaki na maganda to para maganda rin na mapagbentahan sa kanya. So iron sa ikatlong araw, ikatlong araw. Ikaw, injection ka rin, wait ka lang. Akin naman yung anak mo. Come here. Dito. Come here, little one. Come here, little one. Oh, diyan ka lang. Wait lang. Hiramin ko lang yung anak mo. Ah. Ayan na guys, oh. Ikatlong araw. Ikatlong araw po. <laughs> Oh, turok, turok. Ayan. Ah, hindi na, hindi na. Ayan, guys. Paturo ko na natin siya. Yeah.
O, tas ikaw naman. Ikaw naman. Yan ito. Ayan yung nanay guys, ay tuturukan natin ng multivitamins A, B complex D, E. Yan. Yan naman ang ituturok natin kay Bambi. Ito. Ay, papadede ka? O, ito. Sige, padede mo na yan. Wait lang guys, dumidede pa. So ito nga. Ito po yung ating ito po yung ating ituturo kay ano, kay Bambi. Ngayon, since sa leg tayo magtuturok guys. Ito, babawasan natin to. Ipapakita ko sa inyo. I-ano ko lang muna, extra ko lang muna. Kasi sa leg kasi ano eh, medyo delikado. Baka sumobra ako. Yung kanina naman sa ano sa bisiro, maliit na karayom, pang manok yung ginamit natin. Kaya maliit na karayom maiksi. Ito kasi mahaba, ayan oh. Mahaba po. So, mahirap tansyahin. Ayan oh. Multivitamins guys. So talagang ano, kung nakita niyo naman talagang pinagtutuunan na natin ng pansin ng ating mga kambing para mapaganda natin. Kasi mga F3 Anglo-Nubian Boer naman po ito talagang ano, may lahi na rin ng konti. So kailangan lang natin asikasuhin, pagandahin para maibenta natin na maganda yung anak nila. Yan. Ito nga lalaki. Kaya ibebenta natin. Pero pagka babae, hindi natin ibebenta. Puro lalaki lang ibebenta natin, ibebenta. Yun ang game plan natin sa ating mga kambing. Yan. Tapos ka na magpadede. Ayan, tapos na. So ito, 5 ml para kay Bambi. Nabenta kip. So ito yung sinasabi ko. Niipit ko kasi kasalisi si ano eh, Isay. Ito, puputulin natin to. Ayan. Para pag pinasok natin yung karayom, oh, kita nyo ba? So, halos 1/4 lang yung nakalabas. So yan po, ito magsisilbing stopper. Para kahit maidiin natin, hindi tatama sa buto. Oh, labas ito. Yeah.
Wait lang. Hindi ka lang gamot. Now, since wala tayong tagahawak, itatali ko siya para hindi siya makapiglas. Pero yung iba, hinahawakan. Mas madali yung kung may tagahawak. Saglitan lang. Ito kasi, i-restrain natin siya. Yan. Una mama, ikot-ikot ka. Yes, dito tayo sa leg, ha. Yan, ha. Kuha ko na sa sungay. Oh, imagine guys ko. Oh, ito. Oh, ito na, ito na, ito na. Tapos na, tapos na. Kailangan mo yun. Vitamins, vitamins. Sorry na, sorry na. Yan, oh, guys. So, dito natin tinurok. Massage lang natin konti para kumalat. Intramuscular po kasi yan. Yan. So imagine guys, imagine yung ganong piglas niya kanina. Kung mahaba yung karayom, may tendency po na maputol. May tendency na tumama sa buto. Kaya ganun po ginawa natin, may stopper po siya. Para nakadiin tayo, kumakalang po ito. So hindi siya napuputol, hindi siya tatama sa buto. Ayan. Balikan na ron. So ito sila, eh, kinukulong ko muna hanggang hindi pa talaga totally malakas yung bisiro natin. Kulong muna siya. Ang pakainan niya doon sa kabila. Pasok ko na ron.
Dali, dali. Pasok na. Yan. Ito ka lang sa labas. Sasama ka pa eh. Sikip na nga dito eh. <laughs> Yan. Yan po sila. Ang ating mga bisiro. Ating mga bisiro. Ang ating bisiro. At si Bambi. Yan. So at the same time guys, kaya nagtuturok tayo ng vitamin sa inahin para mapangalagaan din natin yung inahin na hindi po mag-deteriorate ang katawan niya habang siya po ay nagpapadede. Yan. So tulong-tulong po yan para dagdag resistensya. So yun po ating mga game plan ngayon. Talagang ano, inaayos na po natin ang ating pag-aalaga. So, sige, mamaya kakain na kayo. Yan. So kakain naman sila. Magpapakain na tayo ngayon. Diyan lang muna sila. So yung itong iron guys ay uulitin natin to sa ika-second week. Ika-second week, ayan. Para sa ating bisiro to. And then mag-aano tayo, mag-cherry pear tayo. Ayan, papakita ko lang sa inyo yun pag nakabili na ako ng cherry pear. Yung ang bata ako, hindi ako nag-ano, hindi ako nagtiki-tiki, cherry pear, wala yan. Ano lang, am. <laughs> Ayan, so papakain muna tayo guys. Ayan. Good morning guys. Ayan, so kahapon nga po ay nagturok tayo ng iron doon sa ating bisiro and multivitamins dito kay Bambi. Ayan. So ngayon po ay umaga, nagpapakain po tayo ng kanilang morning meal. Ito nga pong darak sa mais na may molasses at asin. Ang gulo nyo mga manok kayo ah. Ayan. Yung mga manok natin at nagkakagulo. At inuna ko yung mga kambing pakainin. Teka, ito po si ano guys. <laughs> Ang gulo mo ha. Ayan, yan po si Kokey. Si Kokey. <laughs> Yung ating ano, inborn po yan, inborn. Ang papabuenas po yan dito sa farm. <laughs> Hinayaan ko lang yan. Siya mo yan. Anak po ng ating Tanaka at Dumpo yan. Yan. Hayaan ko lang dyan. Oh. Ano ba Kokey? Ang gulo mo ah. Hindi ka lang. Ayan oh. So mamaya ay magtuturok naman tayo ng iron dito kay Bambi. Inuna ko yung multivitamins kahapon and then mamaya iron. Hindi ko kasi pinagsabay. At ano, naawa ko turukan ng dalawang beses eh. Ah, ang gulo ni Kokey oh. Kokey! Nandito Kokey. Ito ka nga muna. Fly away. Fly away. <laughs> Ayan. Ito po si Tisay. Kaya kinukulong ko eh. Kaya kinukulong ko sila eh kasi inaano ng mga manok eh. Ayan. Ayan po. So yan po ang ating morning meal.
Para sa ating mga kambing, and then mamaya damo. Yan, mamaya tanghali damo sila. So yan, darak sa mais, molasses at asin. Pero pag kami chop Madre de Agua po tayo, hinahaluan pa po natin yan ng chop Madre de Agua. Kaya lang ngayon kasi talagang ano, naaagad po yung ating Madre de Agua and ano, ayun no, tuyot. Na hindi naman tuyot. Nahihirapan pong ano, nahihirapan makarecover pagkatapos nating harvestan. Ay, gugulo ng manok natin guys. Hindi ka. Pakainin ko na muna yung mga manok. Si Dagol. Oh, si Dagol ay ubos na. Yan po si Dagol. Ayan, so ngayon naman po, inject tayo ng iron. Iron kay Bambi. Kahapon nga po yung multivitamins A, D, and E, B12 ang ating itinuro sa kanya. Ngayon po, iron naman. Ito, 4 ml guys. Ito kasi is 1 ml for every 10 kilogram body weight. So, inassume ko na lang po na more or less eh, nasa 30 siya, pero sobra natin konti. 4 ml. Ayan, 4 ml. Init yung sungay. <laughs> Alit yung sungay mo ya. Ah, nila. Yan. So sa leg guys ha, malapit sa shoulder, doon po tayo itong tuturok. Yan. Babalik ka na ron. Ayan, para healthy. Healthy ang ating mga... Ito guys, talagang pinag-iigi ko na pag-aalaga ng ating mga kambing. So nakita niyo naman, sinusunod natin yung mga programa ng mga bihasa sa pag-aalaga ng kambing. Ito po, nakukuha ko lang po ito sa mga kakilala ko rin na nagkakambing na talaga. Saka yung mga napagbilang ko sa Batangas, ito po yung in-advise sa akin na gawin pagkapanganak. So, vitamins B12, multivitamins A, D, and E, at saka yung iron nga po para sa inahin, and then iron po para sa bisiro, and then tiki-tiki or cherry pear every day. Yan, so gagawin po natin yan. Abangan nyo po. Hindi pa ako nakakabili ng cherry pear, pero yan, mamaya bibili tayo. So, ibabalik ko lang muna siya sa loob.
Oh, balik na to. Hindi ka po pwedeng makawala. Diyan muna kayo. Yan, and then, magsasakati naman ako ngayon. Papakain naman natin sila ng damo. So yan, naubusan na kasi tayo ng damo. So sakati na ulit tayo. O, bago sakati. Ayan guys, kararating ko lang. At nagsakati tayo. So ito na yung rasyon nila. Kaya mabuti. Ay, madami. Yan. Taas naman tayo. Ayan guys, ito naman tayo. Dugo na, nagwawala na. Ito na. Ayan guys, kung makikita nyo, sira na yung tolda natin. Pero huwag kayong mag-alala, nakabili na tayo ng replacement niyan. Dalawang tolda rin, dalawang ganito rin, ganitong ganito rin. Kaya lang hindi ko pa ina-unbox. So yung pong upcoming vlog natin, i-unbox natin. Pero hindi muna natin ikakabit. Hintay tayo hanggang mga May siguro, May. Yan na kasi yung mga nag-uulan-ulan na. Ito kasi okay pa naman to. Nakakaano naman siya, nakakalilim pa naman siya ng araw. So sa tag-ulan na natin ikakabit yung bago. Kaya abangan nyo guys, i-unboxing po natin. And then sasabihin ko kung magkano pagkakabili natin and kung saan ko nabili. Ganito, ganito yan guys, parehas na parehong size. Parehong-parehong size, parehong-parehong ano, ang quality. Ayan. So ito, si Tisay doon kumakain sa kabila. Teka. Tisay, dito ka. Huwag mo agawan si Bambi dyan. Kukunti lang yan. Teka ito. Tisay. Teka dito. Doon ka. Ayan, dyan ka. Yan. Kasi doon kumakain kay ano, kay Bambi. Ito, oh. Magtitira tayo ng konti para mamayang gabi nila. Mag midnight snack pa kasi yan. <laughs> May ilaw kasi tayo rito guys. So kahit gabi kumakain sila. Yan.
Ito. Pang midnight stock na nila to guys. Ito. Mamaya ko na ibibigay. Sige, ubusin nyo muna yan ha. Mamaya na to para meron pa kayo mamaya. And then may isang sako pa akong puno doon para bukas sa Manila. Ayan. Si Dagol. Masayang masaya naman si Dagol. Dagol! Ayos ba? Tisay. Ayan. Yan si Tisay, buntis na rin yan. Yan si Bambi. Ito yung kanyang ano? Ah, wag na labas. Diyan lang. Diyan ka nakakain. Hindi ka pa pwede lumabas. Diyan lang, diyan lang. Papakita ko lang anak mo. Kaya dyan. Yan. Yan guys, si Bambi. So yan, may sarili siyang pakainan, yung luma pakainan nila noon. Yan, doon po sa mga bago sa channel ko. Ito kasi ay yung dati nilang kulungan, original nilang kulungan. So meron silang pakainan doon sa labas talaga. Nung wala pa itong papag sa taas, ito lang ang kulungan nila. Ayan. And, ayan na. Yung ating bisiro. Hey! Hey! Little one! Hey, little one! Ayan, bukas injection ka ng B12 ha. Ayan, so bukas naman guys ay injection ako rin siya ng vitamins B12. So, kahapon nga ay naturukan natin siya ng iron. And then si Bambi, vitamins B12, multivitamins kahapon. And then iron ngayon. And then bukas, si little one, vitamins B12, ano rin, multivitamins. Kung ano po yung tinuro ko sa nanay niya kahapon, yun ang ituturo ko sa kanya. Ayan. Multivitamins, ano ba to? B-complex, A, D, and E. Hello, little one! Ano na? Ano na? Ah, ano na? Achuman, chuman, chuman. Achuman, chuman, chuman, chuman. Ano? Ayos ba? Bukas, vitamins ka, ha? Tapos, cherry pear pala. Bibili pa akong cherry pear. Ayusin natin na lang maganda to para ano, maibenta natin ng maganda-ganda. Ayan. Ayan po. Yan po ang ating update sa ating bagong panganak na si Little One.
So, nandito naman tayo. So kahapon nga, nabanggit ko na tuturukan natin si Little One ng multivitamins, AB Complex, A, D, and E. So yan, ito. Ngayon po ay tuturukan na natin siya 1 ml para makumpleto ang kanyang vitamina sa katawan. Yeah. <laughs> And then susunod nito ay Cherry Pearl na tayo. Yung Cherry Pearl siguro everyday yon. Ayan. So importante rin talaga guys, oh, na ano ko nga sa kambing, importante yung mga suplemento, minerals and vitamins. Kaya yung iba may mineral block sila eh. Sa mga farm, meron silang mineral block. Kasi nga napansin ko sa kambing, pagka bumagsak ang level ng kanyang mineral sa katawan o vitamins, talagang nangihina, namamayat, and eventually namamatay. Yung iba, mamatay talaga. Kaya ito nga, kailangan talaga pag magkakambing tayo, mag-invest tayo sa mga ganito, mga vitamins, iron, mga suplemento, mineral block. Kaya ako wala akong mineral block eh. Ang ginagawa ko kasi, hinahalo ko na yung asin saka molasses sa darak sa mais nila sa umaga. So doon ko na pinadadaan. Natanggal ko ba yung hangin? O natanggal ko yung hangin. Ganito, little one. Come here, little one. Come here, little one. Ah, bigat na, oh. Wait lang. Wait lang, ano, Bambi. Ah, hindi masara. Eh, nakaharap ka pala eh, kaya hindi masara eh. Wait lang, wait lang. Tuturuan ko lang anak mo. Ayan guys, si little one, ang bigat na. Ang bigat na agad niya. Oh, turok injection, turok injection. Turok vitamins. Sa pigi tayo guys. Pigi. Ayan. Ayos. Massage, massage. Wait lang. Oo. Ah. Ayan na, ayan na. Ayan na. Oo, okay na. Ayan. Ayan guys, so nakompleto na natin yung vitamins ni Little One. Balik na nga ron.
Yan. Ang ganda ng katawan. Ganda ng katawan, guys. So, lalo pang gaganda yan kasi naturukan na natin ng mga vitamins niya, iron. Yung iron, ulitin natin yan after 2 weeks, ulitin natin yung iron. And siguro ito, ulitin din natin to. Yan, para ano, total marami pa naman to. Ayan. So, yan po ang ating naging programa sa ating si Little One. Ito nga po, pinagaganda natin para maayos ang kanyang paglaki. And yan po, itong ginagawa natin guys ay uulit-ulitin na natin to. So kada may anak po sila, ay ganyan ang gagawin natin. Doon, ganoon na rin po sa mga inahin natin. So, ang ano pala, ito na-realize ko, kailangan pala talagang pagtutuunan natin ng pansin guys yung mga vitamina nila ng kambing. Yan po yung isa napansin ko sa mga kambing, kailangan talaga may suplemento sila para ma-maintain na yung kanilang kalusugan. So yun po, yun na po ang ating gagawin, palagi gagawin natin kada meron tayong mga bagong panganak, vitamins, iron, then yung Norovit nga binibigyan natin, then ganun din sa inahin. Ayan, and then yung papupurga, kailangan regular yan. And eto nga, kasi meron na tayong magandang housing, may pabahay na tayong maganda eh. Salamat kay Sir Boyet at napagawa ko yung itong dampa nila na to. Kasi malaking bagay din po talaga yung housing, guys, sa pag-alaga ng kambing. Lalo na yung pagdating ng tag-ulan, importante po na naka-elevate silang ganito, naka-elevate po yung kanilang kinalalagyan para hindi sila nababasa. So ito, meron na tayong magandang housing nila. Ito namang bubong natin, may trapal na tayong pamalit dyan, naka-standby na. Hindi ko pa lang po na iba-vlog pero andyan na. Hindi ko pa lang po masikaso. Pero iba-vlog natin yan. And ito po, papalitan natin to mga May. Sa May na natin papalitan para yung sakto po sa mga nag-uulan-ulan na. Ayan, so yeah, hanggang dito na lang guys. Sana po nag-enjoy kayo. Maraming maraming salamat po. And syempre po, shoutout po kay Sir Boyet. Yeah, sir, thank you po. And ingat po kayo dyan. And sa lahat po ng mga solid kabokals, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta. Sa mga silent viewers ko po, maraming maraming salamat. Shoutout po kay Sir Joseph Tapang. Yan, palagi po nanonood sa atin yan, sir. Sir, thank you po sa patuloy niyong panonood, Sir Joseph Tapang from Japan. And yeah, sa lahat po ng mga kaibigan natin, shoutout po sa inyo lahat. Pasensya na po kung hindi ko nababanggit yung iba, pero alam niyo naman po kung sino kayo. Lahat po ng mga kaibigan ko, mga solid kabokals, maraming maraming salamat po. And ayan, hanggang dito na lang. Sana po nag-enjoy kayo. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!